Eto mga boy. Oy. Para sa 200 pesos naman to. Ano naman niya pare? Ngayon, ang gagawin natin, kukuhita natin tong number 2, number 3. Kailangan hindi mag-cross. Ah, di ba cross Okay, okay, okay. Let's go. Oh, game, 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 game. Sino na? agad, buha. Kailangan hindi magsasagay yung guhit. Opo. Tapat-tapat tong number. Opo. Hindi ba sa hindi naman mag-cross yung guhit. Okay. Guhut. Ay sinya ko eh, tapa kakita. Ayan o, ayan na, ayan. Ayun. Tukto na, tukto na. Okay. Trick, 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 ay. Bale, bale, bale. Ah, wala, nakakulong na. Nakakulong na yun. Saan ko pala daanin yan? Sabi ko nga, kulong mo. Kulong, kulong. Wala, nakasagot. Sablay ka daw, pare. Ngayon, nagpala na yan. Hindi ako nagpapagalis ng madali. Oo. Oo, di ba? Di mo. Oo, oh, di mo. Parang wala walang buto eh. Ay Oh, Ay ikaw. Kod. Ah, nag ba? Pa, eh. ah, pa. Puta, bawi. Kamit <laughs> tayo ka pare. Wala <laughs> na ako. Oh. Ay, siya mong guhit para hindi kita. Ay, ay, ay. Di mo. Di mo. Ulit, ulit. Dito pa lang, paano ka lulusot dito? Dito lang. Ayan. Oh, para para makakain sa camera. Dito. Ayan. Wala na. Ay, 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 mali ka na. Sample ka na, boy. Malimutan ko, may mga. Oo, Oh, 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 hindi ko. Alam mo ba ipumupuroi? Ay ay ay, sipito pido. Okay. Ay ay oh. yung si guhit mo Hello. di ba kaya? sa? Ayan. Oh, hoy. Haha. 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 boy! Bale, boy. Bale, boy.

kulong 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 po. kulong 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 Oh. kulong na. kulong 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 kulong

Ah. Ah. Ah, teka, teka. Ayun. Ayun. <tract> ayun. Oh, yung one. Yung one. Ah. Ah. Oh, yan to. Ah. Ayun. Ayun. Sarado na yan. na laso, Lato, lato. Lato,

tama sa ah, yeah. Ganun pala yun pare gagaling gagaling pare pare. gagaling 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 galing gagaling gagaling oh, gagaling oh, gagaling oh, gagaling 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 mga idol. gagaling oh, gagaling PS Minds. Let's go. Download na. Nasa comment section. At syempre, meron tayong cashback. Let's go. Let's go.